Hi guys! Andito kami ngayon sa Master Tech Computer Trading na kung saan maghahanap ako ng laptop para sa aking bunsong kapatid. It's a surprise kasi hindi niya alam na bibigyan ko siya ng laptop kasi last time pinrank ko lang siya. But now, walang nakakaalam kundi tayo lang. So dito tayo ngayon sa Master Tech Computer Trading sa may Antonio Antonio Luna, ay Antonio Luna Velez Street, Cagayan de Oro City. Tapat lang siya ng Land Bank. So ngayon, maghanap tayo ng laptop na pwede sa sa, sa bunso ko na kapatid.
Yes, ma'am.
Hi!
Hi, ma'am.
Pila paras pa.
Marami kaming laptop, ma'am.
Alam ko, nakita ko. Mukha ba akong bulag? Marami silang laptop. What can you offer?
Ha?
Parang gusto ko ng chewy kasi chewable.
Chewable.
Chewable? Gusto ko ng laptop kasi yung pamangkin, ay pamangkin ko, yung bunso kong kapatid na shumboy.
Ah, for schooling lang, ma'am.
Dili, for cyber, cyberbullying.
Bullying.
Ito, ma'am. Meron kaming Chuwi Gimme Book Plus at saka Gimme Book X Pro, ma'am.
Chewy Gimme Book Plus, tas may Chewy Gimme Book Minus. Huh? X Pro, what do you mean by X Pro? Kanang kanang
Yung model niya, ma'am.
yung model niya Chew X.
Yes. Ito.
Yung model niya X niya. Charot lang.
Parang iPhone.
Ang galing oh, 15,000 lang yung ano nila.
Mm.
Laptop. Dati di tayo makabili ng laptop kasi feeling natin tag 30,000, 40,000, mga ganon. Actually, darating na yung boyfriend kong isa.
Ha?
May darating akong boyfriend.
Ha?
Tapos, bukod sa bunso ko, isa-surprise ko rin yung boyfriend ko. Hindi pa siya dumarating eh, naligaw lang.
Ay, pero alam niya.
Sige
Ha?
Alam
magdamgo.
Nandito City Central.
niya.
Hindi niya alam.
Nasa City Central.
Na boyfriend mo siya.
Ah, yun lang. Ngayon pa lang kami huwag kang maingay. Ngayon pa lang niya i-confirm na jowa ko na siya. Medyo ano yung ngipin ko. Para,
Para ka nakagat ng...
para ako na stroke, na mild stroke dahil sa ngip, ano ko.
Ayun, ako na
Ito lang, ito lang yung ano.
Yung mga dito, dito, ma'am.
Ah, meron pa doon. Ah, back to back.
Yes. Opo.
Bago ano tong chewy? Kasi ngayon ko lang nalaman to. Is this uh, introducing ba to?
The brand.
Yeah, ah, Chuwi, ito po yung name ng model, ma'am.
Ano lang siya, parang pangalan lang nila. So,
And then yung Chuwi po is came from China. And then, good news, ma'am, kasi kami
Hi!
Ay!
My good news!
Yes po, ma'am, kasi may authorized service center po kami ng Chuwi at saka Thunderobot Laptop, ma'am, dito sa whole Mindanao.
Bayo, Thunderobot Laptop. Ibig sabihin, ano siya, parang Optimus Prime.
yes, Thunderobot na.
Ang maganda dito sa Chuwi kasi Thunderobot siya, pwede ka magluto dito. Induction. <laughs> Dito ipatong yung, yung kalan.
Yan siya, ma'am.
Ah!
Yung Chuwi laptop na i3 12 Gen, pwede na po yan pang VA, ma'am.
Ano yung VA?
Yung virtual assistant na work.
Work ba?
Ah,
Work at home.
Yung, yes.
okay.
Yes, via
Pwede kang mag-ano, oo, yung mga ginagawa namin.
Hi.
Ah, hello! Show me your... Ana, show me your... Ah, di, ah, clear na clear. At meron siyang Intel Core 13 and syempre 2K resolution.
Yes, ma'am.
Oh, taas kayo. And 100, ay, 16 GB RAM and 512 gigabyte. And 14 inch full display. And memory full ang cellphone ni Britney. Yawa ka. Eh, Windows 11.
Gaji, tiwas, ana, katiwas.
Alam, Windows 11 na siya.
Yes po, ma'am.
Sa liit niya, no? 11 yung Windows niya.
Magkano siya?
Pero wala siyang door.
For only 20 990.
Only 23,990.
Yes.
Ala.
Seven days replacement at saka one year warranty po tayo dito, ma'am.
Ano, 7?
Seven days replacement, one year warranty.
7 days replacement, ah, one year warranty. I-keep niyo lang ang inyong mga resibo.
Receipt, yes.
Okay lang yung resibo nila, picturean, tapos ilagay sa messenger.
Opo, pwede po. Yes.
Ah, at hindi lang laptop naman ang mabibili mo dito. Meron, meron nga sila doon. Yung last time, meron sila mga water dispenser ba yun? O ano ba yung
Yes.
Opo, meron po.
May mga vending machine.
Bendo. How to bibili ka ng TV para sa farm?
Wi-Fi bendo.
Ito na nga yung TV sa farm.
Marami po kami.
Bawal kasi yung mga bakla doon, mga syunga-syunga. Ang dami pala nila dito. Oh.
Opo, mga Chuwi, mga laptop.
Ah, marami pa rin.
Ay, ba, yung, yung boyfriend ko na parating, gusto niya ng gaming PC. Ano ba yan?
Ah, gaming PC desktop po. Meron.
Tapos, di ba may gaming chair din kayo dito?
Opo, na, nandun po.
Ayun, no?
Ayun na siya! Oh my God, eh! Ay, grabe.
Huh? Ginoo ko.
Oh, boyfriend. Ay, ito yung gaming chair niya. Maganda. Oh, di ba? Wala kayong red. Paborito niya red. May hint na kayo kung sino.
Wala po, sold out.
Red yung paborito niyong color. Pero ito yung mga gaming chair. Tapos, asan yung mga ano niyo?
Ito po yung mga water vendor namin.
Ito yung mga water vendor niya. At meron silang ref na outdoor.
Oy, aircon yan.
Ay, ito ba to?
Inverter.
Yung mga smart Android TV po namin, ma'am.
Ang laki ng TV nila, oh. Smart Android TV. Ibig sabihin LED. Pwede na siyang ano.
So, bawal ka sa ganyan kasi smart yan.
Pwede siya Bluetooth na po, pwede siya Wi-Fi.
Ah, okay.
Mm.
Pwede Bluetooth and Wi-Fi. Pwede din manood ng ano pala. Mga Netflix.
Netflix na.
Netflix, oo.
Pila? Pwede.
Pwede manood ng porn.
Pila?
At saka,
Asan yung sinasabi ng PC na pang game? Yung parang ganun-ganyan?
pang gaming PC. Ito po ma'am is all-in-one PC.
Ah, yung mag-live.
All Opo, pwede po.
Pwede mag-live-live dyan. May, asa na siya?
May camera na po.
Asa na siya? Antayin natin siya.
Tignan na ako na sa live
Arte kay ko, antayin natin siya. Meron kayong ano? Kanang, singa, asa na yung mga, asa na yung mga training niyo dati ng mga gwapo?
May disco bar sila. Wala na.
Kamukha niya si ano, yung pare na ano.
Graduate na po.
Tapos na yung
Lamistad basketball player ba?
Rafi?
Rafael, Rafael Imano, Rap Imano. Hi, what's your name? Okay.
Hello Michael, I'm Brando.
Meron kayong ano? Meron may gataod bagkuhan?
Screen protector?
Wala, ma'am.
Hindi kasi sira kasi cellphone ko.
Ah, sa cellphone.
Oo.
Kani.
So pwede, ano man na sila? Pwede ka, ano, home credit.
Ay, dito si Kano. Oh. Di ba gusto ni Kano ng ganito? Yes, ikaw, ito pala yung, ito na yung gaming chair ba? Ay, nasa nabanggit ko tuloy si Kano.
Meron din si ano.
Ito, ma'am.
Dili mo sad kamo.
Meron po kaming ga- gaming P- PC set.
Ah, meron na pala silang set.
Mm.
Magkano to ganito? Ah, saktong-sakto yung motor ni Kano na ibebenta. Binanggit. <laughs> Ito na. Asa na ba siya kasi? Hi, babe! Hello! Where's dad?
Ha?
Arte ka. Where's dad? Arte kayo. Wala pa man si Kano. Mamaya natin pagpatuloy. Dapat dapat na si Kano. Anyway, mamaya pagdating ni Kano, ito ipapapili sa kanya. Pero maghanap muna tayo sa kanila dito na lang. Diyan lang yan, tiya. Ito, ano to dito?
Dito po kami na
Ah, nagre-release. Ah, dito pala, ano pala to dito? Ang dami nila mga ano.
ito po, yung mga board, gaming, ah, motherboard, tsaka mga video card dito.
May mga game. Ah, okay. Mga video car, nga,
Video card. Oh, video card.
For video games.
yung game?
For...
For the games.
Ah, para to sa mga ano, Gen Z.
Sa gamer talaga.
Oo. Si Kano bagay talaga dito kay Ay, babe!
Ayun na na siya.
Ay!
Oh my God, my boyfriend is coming!
Oy. Pilingon ka.
Sit.
Piling, si Pilingon.
Feeling At dahil dyan, ang maganda dito sa Master Tech, madidetect mo kung positive ka sa
May lagnat ka.
Ala.
coronavirus.
Wala din ako man dyan.
Ayun na yung asawa ko! Oh my God!
Ay, ay.
Ay, ito, maganda to para sa pag-vlog.
Lap sa laptop po.
Laptop.
Laptop stand.
Magkano yung ganito? Kasi gusto ko bilan yung...
900 lang po.
Talaga? Ah, ito rin.
Up.
Bilhin ko rin to para kay Kara. Di ba maganda yung ganito, no? So, bilhin ko to.
Para dyan siya nakapat.
Oo. Meron kayong ano, sa, ah, gloves sa delivery.
Wala.
Kasi tomboy kasi siya. eh. <laughs> para hindi ma... Para di siya makuhan ba? Para di mahilis yung kamot. Love, ang tagal naman. Visit mo, hindi marunong mag-ano yung asawa ko.
Ano yan back to school? Mga ano?
Back to school po yung mga
Ay!
Ito yung mga hindi nakagraduate.
laptop.
Kaya mag-back to school siya.
Mga laptop po. Ah, ibang-ibang
Ay, pajama.
Ito, mas heavy duty to.
Oh, mga mahal Oh, tag-69.
Opo, meron pong gaming video card.
Ah, kasi nga Asus kasi siya.
Ah.
Meron kayong Anus?
Ano?
Asus kasi siya. Bongga tong Asus, di ba?
Opo, Gigabyte, Acer po, Realme.
Ah, may Acer siya. Pero ah, marirecommend mo sa akin yung Chewy.
Opo, yung Chuwi po talaga.
Yung Chewy na talaga. Kasi nga chewable kasi yung Chewy.
Acer, pero bagay yan sa'yo.
Acer?
Malakas ka mag-Acer.
Bakit? Hindi ako nang Acer eh.
Acer. Nag-Acer ka eh.
Uh, gusto, ah, oh my God! My boyfriend is coming! Total! Gamitin muna natin si Kano. Pasensya na kayo mga customer sa maingay kami dito ha. Pa-vlog lang kami.
Ayun na siya.
Pero ng baril mo.
Hala.
Kung sabihin niyo wala ako.
Wala, wala po si Brenda.
Wala daw si Brenda, sabi niya. Si Brian.
Hi, Hi! Hello!
Kaka-conscious. Kaka- Kaka-conscious sa siyang ngipon.
Sa ba di man ito klaro sa una mo eh. Mura man sa una ang ngipon.
Sa likod ba? Ikaw ito balik.
Ah, naka-vlog nga ako eh. Kasi di ba naghanap ka ng gaming love?
Ayan ah.
Ay, pagtambuni-tambuni, di mo halata. So naghanap kasi siya ng game.
Ako galing na ako ni stroke.
Naghahanap ka ng gaming PC, may regalo ako sa'yo. May regalo. Kunwari na-shock ka ha. Kunwari na-shock ka na, natanggal yung mga ngipin mo sa shock.
One, two, ready, go.
Meron akong ano, regalo sa'yo na gaming chair. Ay, gaming chair. Gaming PC! Yay!
PC.
Ito.
Wow!
Ayaw mo ba? Ipapaka, ipapalaglag ko itong bata. Ay mo pagkatawa ka kami nag-vlog.
Ayun din.
Nag-entrance mo wala.
Ayun din yung
Charot lang. Charot lang. So ito yung ma-offer ko sa'yo. One year warranty. So one year mo akong gaganunin. <laughs> Tigaan ta kag tigaan ta ka ani pero one year ko nimo uyabon. Uy, ang ito halata. Hindi malata. Ang yung mag-istorya lang. Yan kay ngani pang ito daw yung gaming nila. Nakaka-live din dito, di ba?
Opo.
Pwede ka mag-ana tapos bilhin to. <laughs> Ito yung nanap mo ganito. Sure ba? Ibibigay ko lang sa'yo ng 5,000!
Ay! Galing kay.
Galing kay Sir Frank!
Sir Frank.
<laughs> Tiga to mga animal na ra. Ito mga price price ha. Saan na ganito? Basta po tayo. <laughs> Pamili na dyan dito kapag kasi si Kano, bibili siya ng PC kasi magla-live daw siya. So dito dapat siya bumili kasi Ba sir, ano sir? Ito yung bilhin mo dapat na PC. Kung gusto mo, i-deduct mo muna sa akin.
May kasama ng ano.
Ano, to
PC stands for?
Personal computer po.
personal collection.
Iba yun. Wow, gani ako.
Di ba? Or personal choice?
Computer.
Unsa man?
Email address na nako. Yes.
Unsa imong email address, ma'am? Apas na pa dito ka magano. Kasi regalo ko nga sa'yo. Itong PC.
Pero di pa cure.
Sige na, hulugan um hindi kasi regalo ko siya ng PC kasi siya mag-gaming, di ba?
Tapila di ay sa mga nanay.
So, bibili ko siya ng PC mismo, pero ang makukuha mo lang ngayon yung mouse mo na. Installment kasi na next next is the keypad, keyboard.
Week by week. Keyboard. By week.
Di ba?
Keyboard.
Oo, hanggang sa makumpleto mo, saka mo oo.
Why dayon sunod?
Solar kasi siya.
Ha?
Saka lang maggamit pag magpainit.
Mamaybay ako.
Doon ka sa initan magsige game.
Oh, dili gana hawa ra damo. Di gana.
Saan mo kaya siya miso?
So ngayon, pupunta na, unya, mamaya na pag-usapan yung PC, basta yung PC nila. So lahat mga gusto bumili dyan ng mga gaming, gaming PC. Meron sila, pero doon tayo sa laptop na, kukunin ko na yung laptop.
Okay.
Kukunin ko na yung laptop. Ganun lang kasimple. Dito tayo sa laptop kasi ang ganda ng laptop nila guys. So, pwede mo itong buksan, mga ganyan-ganyan. Basta isa sa akin ito ha. Ay, asa to?
Sige po, yung stand.
Stand.
Yung black na stand, tapos ganito.
Lang daw sa ba yung magpata
Hi babe, can you send me money? Show me your tits. Mm. Show me your ass. Mm. Pag ganon, wow, another ass. <laughs> no, it's my face, babe. Ang sama dito katawa diya?
Dara, dara. Dara, mama. Kani si for schooling man.
Um, what's your order? Two-piece chicken. Jollibee.
Kani siya, ma'am. Ah, yang ko ning Gimme Book X Pro is yang specs Intel N100.
Unsa dako yung Intel ano? Baho yung Intel.
Ano in ano in-expect mo?
8 gig ang RAM, 256 M.2 na siya which is faster than SATA. 4.1 ang yaang screen which is grabe kay siya ka handy.
Hindi ay.
<laughs> yes, ma'am.
Wow. So tatlo yung bibilin ko.
Ah, sige, sige, ma'am.
Grabe ka kapayason ba? <laughs> Ito, tapos madali lang naman to tapos i-open ko sa ano ko no.
Mm-mm.
Naka-charge na siya. Naka-charge siya. Ah, naka-charge. Yan, ito na lang. Ito ba yung uh, kukunin ko ngayon? O yung ano? Ito yung maganda na.
Ito po.
Excited pa naman si Kara. Paborito pa naman niya laptop.
Ano man yan? Kailangan mo din
Kanong pinrank ko siya ba nag-message si Mama? Nak! Bibigyan mo na si si Kara ng laptop. Prank lang yun. Nagalit siya. Say, sure ba?
Sige. Yes, ma'am. Nandito po, ma'am. Naka-box pa po.
Ah, ito yung naka-box pa. Ang bilis talaga ng kamay nila, oh.
Naka-box na po yan, ma'am.
Ito na yun. Ang bilis, no? Okay. Kano, ano sa'yo? Ibabox ba sa'yo? Sabihin mo lang, madidetect kasi nila yun. Ibabox nila kaagad yan. Magkano yung ganyan ni Miss? Para may idea lang siya.
Ano yung PC set?
PC.
Ah, 12 na 90 starts po ng 12 na 90.
Di, dito na yun, ha? 12,990 yan pa lang.
Opo.
Wala pa yung...
Ito, all-in-one po to, ma'am.
Oy.
Naka-built-in na po yung mga processor dito.
Wala siyang ganito, ganito.
Wala.
Ah, nakaganyan na siya?
Opo. Meron din pong ganyan. Iba po yan, computer set.
Pero pa, magkano yung ganyan na mismo set na set?
Ito is 12 na 90 po.
Wala to na lang.
Wala nang, wala nang, wala nang system unit. Naka-built-in na po.
Wala siya yung mga ganun-ganun, hard drive. Ano to?
Na ano diri daan ma'am?
System unit. Oh, hindi ko kasi bobo, bobo kasi ako sa ganyan. Agriculture kasi ako dati. Mura lang pala kano, oh. Meron kayo home credit dito or oh, meron sila home credit.
Yes. Ah, yung installment namin, home credits, Cairo, Bill East, at saka credit card installment.
Okay lang sa inyo eh collateral niya yung motor. Baligya ay manggod.
Ay, please, sana ka diri, kuha na lang din nimo.
Monthly income
Pwede man home credit. Paano yung ano?
Home credit, just bring one valid ID po.
Ano na lang, paliton na ako, pero bayaran ko nimo.
Wala ko di
O, di ba? Dako pa kag utang sa kuha niya, magkuha na pud ko. No, kasi babalik pa sa dire, di ba?
Lagi.
Tsaka kung home credit siya, madagdagan pa yung 12.9, magiging ano pa yan, di ba?
Ikaw magkuha ako magbayad sa home credit.
I-cash ni madam.
Kuha ka na ko cash, tas bayaran nimo sa kuha. Kay love man ta ka.
<laughs> Doy ba?
Tawa ka. <laughs> Ay mapagkatawa. Nga naman mas love nimo kanang ibigay nimo tanan no. Ipakita sila. Di ba? Picture. Kailan mong busy mi, di ba? Kailan mong tampaling? Ali agpas.
Ay, madam ma.
Pangita po tanan mo pang kamera na ako pag
Picture lang tamo, Ben.
Akong naong ipangit kay dili ang kamera kay.
One, two, three. One, two, three. Okay.
Thank you, thank you.
Okay.
Ay, saba, parang mas maganda pa ito bilhin kaysa sa laptop, no? Pero pwede ito gamitin parang laptop.
Opo.
Pwede lagyan ng mga files.
Di man gid niya mabitbit. Oo.
Pwede nga, lalagyan ko nga ng backpack.
Lalaki.
Pero ang ganda nito, Jig, no?
Di sa bahay lang dapat.
Di ba asa nito computer dito sa balay ninyo?
Laptop na lang uy para
Ang computer nga to sa balay nga tag, di pa ka-download kay puno pa rin. Yung inyo kayo no, babae mo no. Wala. Dili pa ka downloadan sa kuan porn. Ano? Pag una una una, mintres love pa ka nako kay ugma wala niya ako love nimo.
Or basin gusto ka kuan sir. Kanang gusto ka og
Ang
Doy ba?
Nexus na mini.
kamera ba di wala nang kuan kabalo vlog.
Pang gaming na siya nga build.
Dire-diretso lang.
Nagpunong man gud ka.
Ayaw, dire-diretso lang.
Pwede ra ka mag-custom build.
Bago ba ito lagi para nagyahag na ako kamot.
Kani siya, kani siya sir is for browsing, uh, search lang gid siya. Dili gid siya kanang pang gaming nga kuan kay tungod iyang specs is dili gid siya high end.
Dili mo sa bitaw.
Yes.
Magkuhan mo mobile mo.
Ah.
Gusto niyo mag So asa dapat ang kuan?
So kana siya pwede rin na siya.
Pwede na. Di mo mag.
Dili ra man kay heavy yan.
Unsa man jud?
Kani gani?
Sama ko yan na lang uy. Ay asa dai asa kaan asa ka.
Kani ang ang kani gusto siya ani. Kani among ma-recommend 15990. Siyang
Ang nakatsada mo gud ng 5990 ilang mouse buhi pa.
Magdagandagan.
Ay lagbut ka sa iring.
since naman pud kay mga games.
Kani siya, unsa man siya, man siya ang kanang 50?
Mo ni- ay kana tan kani sila tanan sir is mo ni siya ang set niya.
Ano to?
Ang difference lang gid nila is ang processor yes ang specs.
Specs.
Pero ingana ra gyapon ang dagway niya sir.
Mo nga dagwan.
Mo na nga dagway, pati magdula ka may ngana di mo dagway. Kay may nana man gud dadaan ni kaysa mo nang gyapon mangutang man gyapon ka tapos mabalik na pug ka mag magpamasahe pa ka wala ba kay motor. <laughs> Na di ba? Sure man jud kay gusto mo gid niya mapalit. So paliton gid na niya or mapalit gid siya lain. Pero unsa man magkanbas pa ka sa lain kay dawaton ta ka diri.
Pwede ka magabalik dito.
I-try sa dong.
Nana, oo.
Dong, i-try sa dong ang camera.
Di, ay, wait lang. Dini nagpalit si Ricklin, si Mami R Vlogs. Anong binili nung ano? Ni Mami R.
Laptop yung binili niya.
Laptop gaming gyapon yon.
Dili katong gaming man to.
Yung may bata na ano, si Man yung papa niya, yung mataba na chubby na ano.
Wala sila kailaon.
Pa sa Kayla?
Basta pinost ni Ricklin ni, sinare din nila. Dito bumili si gaming ba gipalit niya?
Kanina oil.
Gipalit niya.
Oo, gaming.
Katong na ay 3 in 1 fan ay siga-siga ma'am. Katong yang kuan.
Walay ka ng mouse ka na ground nga kung nay ka-chat lain mo ground. Mopalit man gid siya, di ba? Mopalit man ka 100%, mapalit man jud ka. O palitan na lang dayon like at least nana tadaani, mintras na po ko'y kwarta nga pautang.
Mm. Free installation man pod siya sir if ever.
Tas
Kanang like plug and play na din sa inyo ha.
Mintras gugmaan pa ko nimo.
Wala na to din og OS.
Siya wala.
If ever mag-purchase ka.
or friendan niya ang overview.
Oo, ako naman yung mag-manage sa overview unsa man.
Nandiyan mo uli na ani overview.
Saba man ninyo diya uy, samo kayo mo.
Nasa mo chat ani.
Yeah.
Unsa man kay mintras maka kuan ba dapat tay karang kuan karon.
Na-shock pa man siya.
Kailangan ni film.
Napatay feeling.
Ayo lang 12k kay 12k basing mag-loading loading o unsa pa na diha.
Dili siya advisable for gaming.
Gaming.
Oh, dili man dili man dili man ako na siya pang
Mag-gaming mga ka.
Dili man dala sa kwan, pang stream ba.
Live stream man niya.
Ay dili live stream ah, unsa man jud? Live ang game.
Live stream ba?
If I, ay streaming nang imo ha sir?
Stream video
Live din ang gaming streaming.
Streaming sa games or
Pag TikTok siya tapos
Or
Sa, sa TikTok ba sa kanang kuan bitaw live sa kaning
mag-gaming siya. Mag live selling siya, babaligya din niyang kuan. Asa ba ubos kay akong
Sada mag-desktop na lang siya.
Mhm.
desktop ka ning ingani sir oh, naa siya system unit tapos monitor gyud siya like lahi gyud siya ba?
Complete set siya.
Kani mo gud kay naka-attach na diha.
Complete set gyud siya. Built-in na tanan.
Ang disadvantage mo dani if ever nga dili kaya sa imong unit ay imong gusto nga trabahoon, di na siya ma-upgrade. Mo na gyud yung maximum.
Mm.
If however kung kani, napakay chance nga ma-upgrade.
Pwede ra nimo ma-upgrade. If ever di niya kaya, pwede ra mo mag-upgrade upgrade. Ana.
La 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 la.
Murag ugma gyapon ba kung suman na ka sa kuha, lahi na pud dayon ka.
Sa lain na sad ka. I-up, mag-upgrade ka.
Kani siya nga kani siya nga set kani siya nga set ma'am sir kay kuan Ryzen 7 5700.
Oo. Pagkatawa di arap. Ano daw?
White build na na siya Ryzen 7 5700 7 5700 ang processor.
Yawa ka na sa Versus 779. Na-loading akong auto. Ang tuog tag 700 ah, tag 700 na siya. Visit.
Pang gaming na siya, like kuan na gyud siya.
10.8 lang o kanin sa 31,000.
Ah, ah, mo na complete set na na siya, ma'am.
Sa complete set. Unsa din mo di ka na mag-games ka naka-live. Dito na mo appear sa kuan ko kasabot.
Mag-TikTok siya, sa TikTok siya mag-live mag live stream siya sa TikTok ba?
Oh, ano ba? Mag-live ko sa game sa kay kuan mobile, mobile ko mag-live pero di ba?
Oh. Mo appear siya dito sa live na.
Pero mas tsada man nga high high end ka daan kay para imong kuan outcome outcome sa imong live stream mas tsada ang quality.
Quality. Mm, ana lagi.
So kamulo kag live mo appear lugar na sa kuan?
Mm.
Sa mo kay ko alam ko na.
Connect mo ang imong kuan, di ba?
Unsa inyo maka-suggest?
Kana high end.
High end.
High end jud siya. Kani?
Kani kani siya ma'am.
Ah, high end siya. Oh, kay high man ang price. High end jud siya.
Hay hay may price.
Di di tanaw.
Ay pagkatawa-katawa ba kag gilat ha? So, dito naman tayo. Abangan na lang natin kung bibili ba si Kano. Ano man, kita sa kayo. Listen na kong upload ano sa na pag-edit.
Ha, hay na pa daw kamot.
Oo, haway na po. Sa man.
Ano sa kay mag-stop ka dal.
Dili magay magpalit magig ka. Na naman tadaan eh. Ako, ako, okay ra sa ako. So, ba, comment down kung bibilan ko ba siya o hindi. So,
Kinahanglan pa di ay nga mag kuan mo ano palit na.
ha? Dili man, ano ko daan, kung bibili gid siya, pwede man ako i-release ang kwarta dayon. Sa ako ka magpa-release. Hindi, ang bibilhin ko na lang yung laptop.
Kani kani.
Siya, pag-iisipan muna niya kasi hindi ko alam kasi anong plano niya eh. So ngayon, pag uwi na lang, i-unbox natin itong laptop sa harapan ng kapatid ko.
Agi.
Okay na ba yun? Ah, bahala na.
Pwede.
O, picture-picture muna ako guys ha, kasi I'm so excited. Pamili ka muna ng love. Tapos, So, uuwi na kami dahil gutom na gutom na kami at kakain kami ng ramen. That's excited ang mga bakla. At meron dito first time makakain ng ramen. First time mo? Ay, si Britney pala. First time ni Britney kumain ng ramen kasi ang lagi niya kinain is quick chow, miswa, ug udong. Karon makatilaw na siya og ramen nga tinuod from Japan. So, thank you so much Master Tech. And this has been Brenda Mage.
However, kung gusto gyud ka mo
And courtesy by, courtesy of, courtesy is.
kaysa kana
<laughs> Welcome to Master Tech Computer Trading na kung saan makakamura ka na, mapapamura ka pa sa ganda at quality ng kanilang tinda. And I thank you. <laughs>